Kultura, tradisyon, passion for fashion at artistry. Yan ang bumida sa ginanap na InabelResurgence V Seasons of the Highlands noong ika-15 ng Nobyembre sa isang garden hotel at resort sa Irisan, Baguio City. Nagumpisa ang programa sa isang designer talk kung saan ibinahagi ng mga Cordilleran designers kung paano sila nagsimula sa pagdidisenyo at ang kanilang mga inspirasyon sa paglikha ng mga hinabing kasuotan.
Inumpisahan ko yung Tupi and Dupot. It is an Ibaloy name that is equivalent to origami. So I had a chance to travel in Japan. I got a seminar about origami, and they taught us how to make dresses, how to make Japanese kimono, bags, and gowns through the use of papers.
What inspires you to make beautiful clothes?
I think it's to help women be themselves, promote their skills and talents.
Ang pinakabatang designer na si Febeline Finnick, proud namang ibinahagi na bagamat may dalang pressure ang pakikipagsabayan sa mga batikang designers ay na-inspire din sa mga ito.
I kind of find it intimidating to compete with them, pero nai-inspire na din po ako na makasama sila sa mga ganitong event.
Matapos ang talk ay nagsimula ng irampa ang disenyo ng mga designers na sila Marisa Bumogaw, Clarissa Crisologo, Miriam Dugyon, Kiat Padong, at iba pa na hango sa iba't ibang panahon sa Cordillera gaya ng tag-ulan, tag-araw, pagtatanim at pag-aani. Natapos ang programa sa isang pasasalamat mula sa organizer at isa rin sa designers na si Evelyn Calag.
I would like to thank all of you for coming today, from our media team, documentation team, runway team, and of course, our beloved host for today. Thank you so much for gracing our event, and I hope to see you again in our next edition, which is the InabelResurgence 6 Rivers of Civilizations. Yaman.
Ang InabelResurgence Seasons of the Highlands ay ang ikalimang taon ng fashion show kung saan ipinapakilala ang mayamang kultura ng Cordillera. Ako si Juanne Tabajonda para sa Herald Express.